By itself is the one
Unanimous ang boto ng pitong miyembro ng COMELEC en banc para ipatigil ang pagtanggap ng mga lagdang kinalap para sa People's Initiative o P I. Ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, kawalan ng kompletong guidelines ang nag-udyok sa komisyon para suspindihin ang pagtanggap ng signature forms. Hindi raw kasi malinaw sa COMELEC Resolution ten six five zero para sa People's Initiative na nabuo noong taong twenty twenty kung ano ang gagawin ng komisyon sakalit may tumutol sa P I maging sa mga withdrawals. Kahit nga rin daw ang verification process ng mga lagda sa kasalukuyang guidelines ay kailangan ding reviewin.
na-anticipate na natin yung magiging problema later on. Sure na sure yon. Magkakaproblema. One will insist, dapat may watcher. One, the, our local COMELEC will say, wala sa rules. So pag-aawayan natin yon. One will insist, bakit wala kayong notice? Sasabihin ng local COMELEC namin, wala naman sa rules. One will say, ito ang ruling ko, signature niya yan. One will say, saan ngayon ako pupunta pagkatapos? Hindi po ba? So, maganda po siguro ayusin. Hindi siya, hindi naman dahil sa sobrang kakulangan ko, hindi, nararapat lang na ilagay po ng komisyon yan.
Maliban dyan, idinahilan din ng COMELEC ang mga issue o alegasyon ng signature buying para suspindihin nila ang pagtanggap ng mga lagda. Malabo rin daw kasi sa guidelines kung ano ang magiging parusa sa mga namimili ng lagda.
Ngayon pa lang eh, lagi nyo kaming tinatanong, eh chair, Com, eh paano yon? Merong, merong insidente ng signature buying. Pwede mo bang i-apply dito ang, ang vote buying na nakalagay sa Omnibus Election Code? So yan isang bagay. Tapos tatanungin pa tayo, paano mga barangay? Pwede ba silang nangunguna-nguna o promotor sa pangongolekta ng signature? Wala po sa guidelines yun. Sa aking palagay po, kinakailangan din liwanagin yon. May nakalagay po, Section sixteen, bawal ang pamimigay at paggamit ng government funds sa, sa pagpapapirma. So, bawal. Ano ang liability ng nagpapirma na gumamit ng public funds? Wala rin po nakalagay doon sa guidelines namin.
Sinabi din ni Garcia na mas mainam nang maiayos muna nila ang guidelines ngayon bago pa makarating ang usapin sa Korte Suprema at punahin ang kanilang rules. Itinanggi naman niya na may pinapaboran silang mga politiko kasunod ng inilabas nilang desisyon.
Sana po ay huwag makonsider na pinapanigan namin ng isang grupo as against sa, pan, sa, sa another group. Kasi po ito naman pong ginagawa ng komisyon, sa bandang huli kasi, alam nyo, ina-anticipate na namin, pag dumating ang tamang panahon, masisisi ang COMELEC, sana inayos nyo na yung una pa yan. Sana kinorek nyo na yung nasa rules na yan. Hindi yung kung kailan tayo nagtungo sa, sa puntong to, saka nyo sasabihin, may mali pala, may kulang pala. Bakit hindi nyo nilagay kaagad? Kami po masisisi. So wala po ito sa pamumulitika.
Indefinite ang suspension o wala pang katiyakan kung kailan ulit tatanggap ng mga lagda ang COMELEC. Kailangan pa raw kasing dumaan sa masusing pagsusuri bago sila magpalabas ng panibagong guidelines. Sa taya ng COMELEC, umabot na sa pitong milyon ang natanggap nilang mga pirma mula sa dalawang daan at siyam na distrito sa buong Pilipinas. Itatago nga raw muna nila ang mga nakalap na pirma at sakaling may lumapit para bawiin ang kanilang pirma ay papayagan naman ito ng komisyon. Sinabi naman ni Garcia na bago pa ang suspensyon ay wala pa silang natatanggap na formal na petisyon para sa People's Initiative. Wala rin daw niya kung sino ang nasa likod ng mga natanggap nilang mga signature form.